Hi mga kaswiti, niyan may kwento ko sa iyo. Nagbaba kami sa motor kay napapahaon na ako. Niyan nakaimod kami sa pakwan, tapos ingingirit-ngiritan lang ako sa tindera na ini. Imod ko an mangga, masiramon, tapos an melon. Pero pakwan talaga ang babakalon mi sa asawa ko. Muda kay kagayon baga, mapula-pula. Daragkuon pati. Pero mahalon man ang kilo ini ang asawa ko. Nagingirit-ngirit lang sa ako. Tapos si kuya, kapagal pangiriton. Una kay murusuton pirmi habang tutunga baga ini na pakwan an bakal mi. Ang paghuna da sini na asawa ko, maagi-agi niya sa ngirit-ngirit ini si kuya. Hoy, diri ka gud maka-discount kay kuya. Kay murusuton na ngani ho, batog nag-ML kanina. Saka kay tinadihan na baga ho. Nano, masiram, matamis. Jesus, inpapalaway ugang ako. Saka, kay makadto naman kami sa kaunan mi. Kay gutom na kami. Dini man lang yun sa Oas, Albay. Sikat ini na kaunan dini sa Oas. Kay impupurundahan na ini san mga daragko na truck. O, kunyari nagbaba na ako. Kay makaon na kami dini sa Zilara Eatery. Kunyari, diri ko man aram na may camera na imbibidyohan ako sa asawa ko. Pero talagang insabihan ko na, "I-video mo ako, i-video mo ako," di ba? O, nag-shade pa, nag-shade pa, tapos nagngirit-ngirit. O, tapos, makadto na ako sa asawa ko. Iyan, siya naman kunyari, andi nakaaram na may video na, ibibidyohan ko siya. O, tapos, parani na sa ako, parani na baga. O, di ba? Napapakyut, kunyari, di niya aram. Uy, sus, udongi ako. Niyan, nagpili na kami ulam. Di mi maaraman kung nano isusuda mi kay mga masiramon ang mga luto dini. Gusto ko isda, gusto man niya adobo. O di, sa kanya adobo, sa ako isda. Pero nagtungaan pa kami, di ba? Ang gusto lang talaga dinhi san asawa ko, sabaw lang kay mainiton, tapos masiram talaga. Pero kay kaupod niya ako, ay sus, napapili man san ulam, kunyari. Pero sabaw lang talaga so dini ang habol, diri makaisuruda. Diri na ngani kami nagbakal kanin, kay may pinutos na ang asawa ko na kanin, Jesus Maria Josep. Inburubantayan ko na ngani ang mata san asawa ko kay may magayon-gayon din na serbidora. Basig irikot-ikot na naman siya mata. Makaon na ngani kami kay rutuyunon na talaga ako. Jesus Diyos ko mio. Diri ngani ako nagpamahaw paghali namo. Pamahaw ngani ng pang-alas 12 na ini. Sarabay na, o di ba? O, diri na magastos ang asawa ko sandagan. Pero ako man ang nagbayad. Pinabayad ngani ako kay ang sabi sa ako, ang angkas daw niyan dapat may panggas. Kakapal san mukha. Insugo ko ngani magkuha san suwa nan sili, dira akong tuod. Ako man gihapon ang naghiro niyan, imuda. Kay hangit na naman ako. Bahala ka ngani sa buhay mo. Hanggang ngani nakaabot kami sa Naga, diri pa ako nauumayan sa kaniya. Kay nauyaman pa ako. The end.